Hilot siya.
Hello mga friends! At dito po kami ni Boy sa, ewan ko kung anong tawag dito, na lugar. <laughs> Kasi po, may 10th anniversary gala ng Filipino community dito sa amin, yung foundation. So, tara, let's samahan niyo kami! Nagpaganda ako, oh. <laughs> Si Boy, oh, nakabarong. <laughs> Ang gwapo ni Boy, ang gwapo mo ngayon, Boy. Nakabarong. Patingin nga, patingin.
Ngayon lang. Ngayon lang.
<laughs> O sige, araw-araw na nga.
Di na kay mga usherette ka na to.
Gate 1.
Ito.
Oh, usherette. Ito yung usherette na late. Kasi killjoy yung zipper ng damit. Ang ganda naman ng mga flowers dito, oh, sa secretary's office. Ay, plantita yung secretary. Diyan ba sa race course tayo mag-party-party? Naka-heels ako tapos diyan tayo sa race course. Saan ba? Teka. Oh, members dress code not acceptable. Tongs dilapidated. Chuchu. Oh, beanies. Buti na lang hindi ako nakabini ngayon. Oh, dito sila anong tawag, Boy, ng ano? Palumba kabayo.
Lalo, horse racing.
Dito nag-horse race. Dito sa bayan namin. Ang ganda ng mga bulaklakan. First time ko dito kasi hindi kami ni Boy nanonood ng horse race. Oo. Yung mga, ewan ko, ant race lang yung pinapanood namin dun sa kusina sa bahay. Tapos ayan, paikot-ikot pa yung ramp. Ang ganda ng mga bulaklak, guys. Okay. At ito siya. Okay, edi ito. Oh. Ito na yung itsura ng mga ano dito. Orientation yung mga catering. Nagpi-picture sila, ganyan. Ako wala pang picture ni isa. Buti pa si Boy, oh. Yeah! Busy, busy yung mga officers. Nagmi-meeting ng program. Ayun, si Boy. May bago siyang friend. Galing din sa island namin. Ito pala yung table number 11. Tapos, ito
Mother-in-law ni ano? Ni
pala yung entrance. Oh, yan. 10 years. 10th year anniversary celebration, a decade of service, unity, and ano yan? Vibrancy. Yan. Ang ganda. Tapos merong ganyan dyan para kung gusto mo magpa-picture. Ako wala pang picture ni isa. Eto na, nagsidatingan na yung mga tao. Hi! Tapos dapat usherette ako. Pero tinawag ako doon para magpa-picture.
Yan, magaling mo. 1, 2.
So, yung mga usherettes natin, reception, nagpapapicture-picture sila dyan. And then, ayan na sila. Boy. May kandila tayo dito. Brown out. Brown out. Kakanta sila. Naggawa daw sila ng bahay kubo.
Big round of applause!
Nagpatawa ng bata.
Yeah, it's Patani.
Oh my gulay guys, nanalo ako best dressed female. Hindi ako makapaniwala kasi ako lang yung gumawa ng Filipiniana dress ko. Tsaka may Soul Food Fusion House pa na voucher for $50. So hala, <laughs> nakakatuwa.
So once again, a big round of applause for Chef Anton's crew. You broke my wheel, but what a thrill! Goodness gracious, nice balls of fire. You sure like the ball, but darling, it's smaller. You sure like the ball.